Hello to Miss Ito. Guys, itatry kong magluto ng steak. <laughs> Sana mapagtagumpayan ko. Try ko lang naman, guys. Sabi daw, tap-tap ng tissue. Kailangan tuyo. Kailangan walang basa. Kabilaan yan. Actually, naghihiwa-hiwalay na yung ano ko. Kailangan daw tuyo yung... Ayan. Tap, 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 tap. Sana mapagtagumpayan ko to, guys. Kaya ko yan. Ako pa ba? Hello. Sa lahat ng mga pagsubok sa buhay. Ah, bakit naghihiwalay yung ano? Yung aking steak. Season daw ng pepper. Sa kabila din. Rock salt. Lamas-lamasin. Rock salt. Lamas-lamasin mo yan. Bumili ako nito, oh. Rosemary. Rosemary, shake, shake, shake. Konti lang. Baka kasi hindi natin magustuhan. And then, kabila din, rosemary. Konti lang, be. Kasi baka... Diyos ko, sana naman. Naghiwa-hiwalay yung steak. Sa pan. Magpainit ng kawali. Konting mantika. Good luck. Guys, let's put the steak. Okay, that's the steak. Let's wait para makulok, ano yan, maging, ano to, yung mga, ano na?
Medium rare, medium well, well done.
Ay, ang galing mo naman, keeper. Rare, medium rare, well done, and, ano isa? Well done, and,
Well and well done.
okay, wait lang. Hintayin mo muna to. Mabilis lang to. I'm very good in cooking. Let's flip. Ay. Oh, galing. This time, let's add some butter. Haha. And some garlic. Sa gilid lang yan siya. I'm so <laughs> excited to eat. Kaso guys, naghiwa-hiwalay na siya. Saan ko to nabili? Nabili ko lang to sa SM. Tapos yung sabaw, ilalagay natin sa top. Ayan. Parang ang sarap nito, be. Let's flip. Naghiwa-hiwalay na sila. Oh.
I'm so excited. And then, ganyan-ganyanin daw. Ayan. Lagyan dito. Guys, it looks so perfect pero naghihiwalay sila. Okay. Tingnan natin. Natin siyang i-slice, guys. Actually, nag-ano-ano siya, te. Nagkahiwa-hiwalay na sila. Why is it like that? Did I fail? Pero hindi naman siya. Sakto lang. Sobrang sarap niyan, everyone. So, let's going to slice it. Oh my God, tingnan nyo. Pwede na ba yan? Ang tawag dyan? Ano yan, medium rare?
Well done.
Well done. That's well done. Guys,
Parang overcooked na.
eh kasi nga first time try pa lang ni Tito. So, well,
Masyadong matagal mo na naluto.
totoo ba?
Masyadong matagal na. Pag medium rare, medyo hilaw pa.
May dugo-dugo pa. Eh baka,
Medyo pink pa sa loob.
eh kasi baka ayaw mo nun. Kaya eto na lang. Pero masarap din yan. Hindi, okay na to.
Ano pag iluto mo ulit, iinit, tapos
Magiging ano na siya.
magiging mas matigas. Yung medium rare kasi medyo hilaw pa.
Yeah, alam niya yan na eh. He's a chef. Okay, guys. So, let me serve this. I-serve ko siya here. Sa plate. So, ay! May nalaglag. Then, put this para naman may extra, ano, may sauce ng konti. Masarap to sa kanin. Okay. Let's try. Guys, this is our steak for tonight. Yay! Tapos meron kaming itlog. Guys, tikman nyo na kung gusto nyo na. Isa-isa lang. Let's try everyone with Kiefer. Try natin.
Unbelievable!
Medyo matigas.
Matigas nga.
Hindi. Kaya pa yan. Actually, tolerable naman na siya. Keep. Masarap naman yung lasa. Kaso, medyo
Tigas.
Yung dulo yung kakainin mo. Bite it. Nahirap siya. Masarap siya, guys. Kailangan ko lang practicein yung pagka-tender niya. Tsaka hiwain pa ng maliliit. Kaya yun lang yung steak ko. Steak ko lang. First time to. Tatry ko ulit yan next time.